Good morning everyone! Ito ang ganap ng day off ako.
So, ayun guys, kahit day off natin, kailangan natin pumasok dahil tumawag yung aking madam at humihingi ng rescue. Meron daw eyelashes extensions. Kailangan tumakbo. It's already nine twenty-one. Cut off ko today. Ayun, anak ng tinapa. Itong ang kotse na sinusundan ko. Napakabagal. Wala. Madali ako. Napagkabagal niya, siguro naghahanap ng parking. Kailangan mong pumunta kahit day off mo. Ganun yung buhay dito. Isa na kasi na mag-busy dahil mag-iid na. Ready na kami sa ganyan. And na-expect ko na yan eh. Hanggang sa katapusan niya, mga hanggang first week pa ng April yan. Pa-morningan na naman kami nito. Pero okay lang yun. Mas maganda yun kaysa wala kang trabaho. Uwi na tayo guys. So ayun. Dito na tayo. Lamig. Grabe. Malamig pa din. Grabe. Ito talaga yung taon na ano, pinakamahabang winter. I mean, from December to March. Halos mag-e-end na ng March. Malamig na malamig pa din dito. Halos pumuputok nga yung labi ko eh. Ay, why? <laughs> Dito pala. Okay. There we go. Tapos magluluto pa tayo ng pares pagdating sa bahay. So, ito na yung chicken skin na niluto natin kanina. Ating itry. Ah. <laughs> Kanina ko pa ito kinakain. Papakita ko lang sa inyo kung gaano kalutong. <laughs> Kasi may mga kulit na bata dito. Ayan o. Oh. Ayan. Sasama natin dito.
Ito na nga yung karugtong ng ating vlog kahapon. At tinitaste test na natin yung ating chicken skin kung gaano kalutong.
With sili.
Tara, sabay-sabay natin pakinggan kung gaano kalutong.
Mm-hmm. Kain tayo.
No.
Mmm. Mmm. Lutong grabe. Sarap. Mmm. Ngayon na lang ulit kami nakakain ng chicken skin.
Medyo natagalan din kasi bago kami nakapagluto ng chicken skin. O, sige nga, isa pang perfect bite para sa inyong lahat.
Mm.
Ay ewan ko na lang kung hindi rin kayo magluto pagkatapos nyo panoorin to.
One more. Mm. Mm. <laughs>
O diba, nakaraan na nga yan na habang bino-voice over ko ito, talaga namang takam na takam pa rin ako.
Rinig nyo, sobrang lutong.
Effective nga pala talaga yung corn flour dito sa ating chicken skin para lumutong ng ganito kalutong.
Thank you. Share ko lang. Wala lang. Share ko lang.
Around two A M nang bigla kami nagising sa sobrang kulitan itong tatlong ito, napagalitan nga ng kanilang daddy.
Ginising ang daddy nila. Kalagitnaan ng ating gabi sa karot. Oh.
Enough na. Matutulog na.
<laughs> Reaction nila.
Tingnan niyo si Savi at si Samsam kung makatitig sa kanyang daddy kasi hindi naman sila pinapagalitan talaga.
Ano? Pagalitan kayo tatlo, no? Ano?
Hmm, tahimik ha. Matutulog na ha.
Lalo na si Samsam kasi hindi naman niya naririnig na sumisigaw ng ganyan ang kanyang daddy.
Sleep na, sleep. Mm. No.
Pagkatapos nga niyan ay bumalik na sa pagtulog ang daddy nila at tingnan nyo naman parang walang nangyari.
Diba? Parang walang nangyari. O ano baby? Parang walang nangyari ano? Ha? Ayos.
Fast forward mga kasalonistas, kinabukasan nga ay eto pumasok na ulit ako at syempre ang ating obligasyon bilang isang salonista ay hindi nga natatapos sa pag-aasikaso ng ating kliyente.
Mag
Magsisimula ito sa paglilinis ng salon, pagtutupi ng tuwalya, pagre-rearrange ng ating mga produkto at double checking ng ating mga products. Tinulungan na rin ako dito ni Sano na magsalansan ng ating mga tuwalya doon sa ating hair section.
Kasama
Kasama na syempre dito itong ating mga pantapis dito sa ating mga kliyente na nagpapagawa ng kanilang mga waxing, facial, massage, at kung anong trip nilang gawin. Ito nga ang usong-uso dito sa Abu Dhabi. Kailangan meron kang ganitong pangtapis para sa ating mga kliyente. Kasi minsan nga kapag nagwa-wax tayo at hindi natin sila pinagpalit ng mga ganitong damit, ay nako, nalalagyan ng wax sa kanilang mga damit na suot. Isa pa, isa dyan naman talagang napakakomportable ng kanilang pakiramdam kapag sila ay nakasuot ng ganito. Meron pa nga kaming ibang kliyente na nagtatanong kung saan daw nabibili ito dahil gusto daw nilang bumili. At sa bahay nga daw, pag medyo mainit at nakapatay ang kanilang aircon ay napakasarap suotin. Kaya nga lamang sa pagkakaalam namin ito ay pinasadya pa ni Madam na gawin. Si Sano ay patuloy na tumutulong sa akin. Hindi niya alam na naka-video ako, kaya naman nung nakita niya yung video ko ay naku, nagulat na naman. Sobrang napagkahiyain din kasi talaga ng batang ito eh. Pero hanggat kaya niyang tumulong sa akin ay tumutulong naman talaga siya. Last na nga itong aking itinupi, kaya naman dito naman ako sa pagpapalit ng mga beddings. Kada kliyente na matatapos natin, kailangan palitan natin yung ating bed cover para sa susunod na kliyente ay malinis na naman. Hindi pe pwede na porke malinis pa naman ay hihintayin natin ulit ang isang kliyente at yun ulit ang ating gagamitin. Nako, hindi po talaga pwede yun ha. Sa mga bago pa lang na magtatrabaho dito sa Abu Dhabi bilang salonista, napaka-importante po talaga ng kalinisan sa loob ng salon dahil kung hindi at kayo ay nahuli, upon checking, siguradong kayong mga salonista, ang mga staffs ang magmumulta at sigurado deduction yan sa inyong mga sweldo.
Kaya
Para hindi magka-fines at hindi magbayad ng penalty, Dapat sundin kung ano ang rules and regulations.
Kinagabihan
Kinagabihan naman, pag uwi ko ay inumpisahan ko naman ang pagluluto nitong ating pares.
Tamang-tama
Tamang-tama sa malamig na panahon. Kung bakit naman nga halos magkakatapusan na ng March ay sobrang lamig pa din. O siya, balik na tayo dito sa ating niluluto. Pagkatapos ko nga magisa dyan, ay nilagay ko na yung pinalambot nilang taba at laman ng baka. At syempre, hindi na natin pinatagal, nilagyan na natin ng ating mga pampalasa. At eto na rin yung ating corn flour na ating gagawin pampalapot. Tabi muna natin yan, lagyan muna natin ulit ng mga pampalasa tulad ng toyo at halu-haluin. Tikman-tikman din para malaman natin kung kulang pa. At saka na natin dagdagan. Huwag tayo kaagad maglalagay ng napakaraming toyo kasi pag umalat yan ay naku, napakahirap naman bawiin. Okay lang na magdagdag. At sa puntong yan, naku, para namang gustong gusto ko ng lantakan ng ating pares dahil sobrang pagkabango-bango habang aking hinahalo ay humahalimuyak talaga.
Kaya
Kaya naman, nilagay ko na dyan yung ating cornflour na tinunaw para maumpisahan na natin kumain. At hintayin lang natin lumapot yan. Pag kulang pa, ay didagdagan natin para naman mas masarap talaga at pares na pares ang datingan.
Simula
Mula nga nung natutunan ko ang pares na ganito ay hindi na ako nagkikrave at nag-iisip na umuwi ng Pilipinas para lang makatikim ng pares. Ay hindi hindi ko malilimutan ang pares dahil dito ako nakuha ni Daddy.
Ay
O diba? Dito niya ako dinidate. At ilang sandali pa nga, eto na, saktong-sakto na ang lapot ng ating pares at siguradong napakasarap nito. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na, kain na tayo! So yun lamang for today's video. Maraming salamat. Hanggang sa muli. God bless us all!